Hello po mga kakusina! Hindi niyo akalain na ito po ay pandesal. Tara, umpisahan na natin. Maghanda lamang po ng pandesal. Yung mga leftover niyo na pandesal, yung tumigas na, pwede niyo gamitin dito. Ganito lamang po ang gagawin niyo para mailagay natin ang filling mamaya. At meron tayo dito minced chicken, onion, garlic, at spring onion. At lagyan din natin ng asin at paminta, ketchup, at mayonnaise. At i-mix-mix lang natin para maghalo-halo ang mga sangkap. At lagyan din natin ng cheese para mas lalong sumarap. At i-mix-mix lang natin ulit. At ayan na po ang ating filling. At siguraduhin lang natin na malinis ang ating mga kamay. At ganito lamang po ang gagawin natin dito sa pandesal hanggang sa maubos natin lahat. Ito po ay napakasarap na pangmeryenda. At dito mayroon tayong isang itlog at dalawang pack ng Rebisco crackers. Dinurog ko na po yan. Ganito lang ang gagawin natin dito sa itlog at pandesal. Para makasigurado tayo na talagang dumikit ang mga breadcrumbs. At ulitin lang natin ang ganitong proseso hanggang sa matapos natin lahat lagyan ng breadcrumbs. At dito sa kawali, maglagay lang tayo ng mantika. Once kumulo na, ilagay na natin ang mga pandesal. Tatlong pandesal lang ang nagkasya sa kawali. Maliit kasi ang kawali ko. Baliktarin lang natin para maluto naman ang ibang side ng pandesal. Ayan, luto na. Pwede na natin ito hanguin. At ayan na ang ating crispy chicken pandesal. Napakasarap ng ating chicken pandesal at talaga namang matatakam ka dito. Pwede ito pambaon, pangmeryenda, at pwede nyo rin gawin ito pang negosyo. Napaka-crispy at napaka-creamy naman ang ating filling. At hindi nyo aakalain na pandesal ang ginamit natin dito. Subukan niyo na rin pong gumawa nito at siguradong babalik-balikan niyo ang sarap nito.
At kung matitikman ito ng inyong mga chikiting, tiyak na palagi nila itong ire-request. At maliit lang po ang puhunan sa recipe natin ito. Tikman na natin. Napaka-creamy at cheesy ng ating filling. Ang sarap!